Oh, kayo muna yung aking pipicture din ah. Dudot! Harap! Oh, ganda naman. G- ganito. Oh, telepicture kita.
Ano ang kabila ko? Ano ang kabila?
Ha?
Dito pa ako.
Yun ay bihisan.
What's up mga Kadudotskie? For today's vlog po ay kami po ni Mama ay pupunta sa ginawang bahay nila Papa. Doon daw po kami maghahaponan. Kaya tara!
Hello po, narito po kami sa bahay ni na Tito Darwin. Ito na po yung bahay na dating ginawa ni na Itay na i-vlog namin na naglilinis. Ah, nagbubuhos. Siya po ay hindi pa tapos pero malapit nang matapos. Ay, ito po.
Napunta ako sa taas.
May tiles na.
Punta ako sa taas.
Mamaya.
Ayan, sandali lang. Sus, ay nakakaawa naman itong ating tubigan na. May, ano na ah. Ayan. Pati po sa, dito sa huh? Loob ng kwarto ay may tiles na. Gusto pa pabukas ha? Ito na naman. Ayan. Ito po. Hmm. Mga minsan po tapos na po ito. Ayan. Tayo po iaakayat. Titignan natin.
Pwede sa akin.
Tapos ano ito? Ah, C R. Mayroon na din pong tiles yung C R. Ano naman daw ito? Kitchen. Ito po ang kanilang kitchen. Wala pang, may instalasyon na po ng ilaw pero wala pang ilaw.
Lalo.
Ito ay ano? Ano ito?
Labahan ano?
Ah, labahan.
Laundry room.
Ay ano ito ah? Baka ito ang dining.
Kainan.
Dining room.
Yan tayo. Kami po yakit sa taas. Sino ba itong dalagang maganda? Anong pangalan mo, Buso?
Micaela po.
Si Micaela. Kanino kang anak?
Kaya naman po ako po ako ni Lola Del.
Ay, hindi ko kilala talaga. Ang kilala ko lang si Ate Mertel.
Eh, may dito, maganda na dito.
Abi!
Laki na eh.
Tiles ba ito? Ano tawag sa ganitong tiles? Tayo po'y narito na sa second floor. Ay, ito. Ilan ang kwarto dito, Itay?
Dalawa lang. Tatlo pala. Huwag na kayo bukas ng parang meron lang.
Uy, ganda. Lawak ng terrace. Ito, ito yung ginawa lang ninyo. Binili ito. Wow. Ganda, lawak. Anong tawag sa ganitong mga terrace na uh, parang may second floor? Itay, anong tawag sa ganayan?
Gimana?
Oh, kayo muna yung aking pipicture din ah. Dudot! Harap! Oh, ganda naman. G- ganito maganda. Lawak ng terrace. Halika na, be. May ilaw ba? Wala pa. Sara mo. Ay, sa taas. Pwede bang umakyat sa taas? Ito pa po ang isa pang kwarto. Wala pang laman. Laki.
Ito malakas malaki ito ah.
Ito po ay C R. Alin?
Ito master.
Ito ang master's bedroom. Ito daw po yung master's bedroom.
May ano, may batka.
Wait. Wow, social naman. May ilaw ba dito? Wow, may ilaw naman pala. O, telepicture kita.
Ano ang kabila ko? Ano ang kabila dito bago?
Ha? Yun ay bihisan. Ano?
Dressing room ba ka?
Hindi, yung may mga ano, di ba yung pantry?
Pantry.
Ba't naman magkakapantry sa kwarto?
Ano to?
Yun ay ano, yung parang dresser. O yung parang dito yung may mga cabinet, tapos magbibihis sa may-ari, sa mga mayayaman. Laki naman ng kwarto, isang bahay na natin.
Iba yung pang isa.
May tao ba dito?
Wala pa yata.
Tingnan natin. Ito pa po, oh, lalaki ng kwarto. Ito pa pa isang kwarto. Laki. Ayun si Dudutski.
Nagkatawa ko ba?
Tapos ay may common C R dito. Ay ano ito ah? Stock room. Stock room, honey.
May garlic ka?
Lagot ka ng mami.
Si M M, walang garlic. Para hindi maghalo yung
Ayan, kami po ay nandito sa Peñamante Pam.
Bicolandia.
<laughs> Ayan, may nagsasangyup, sari-sari.
Yeah!
Ayan, si Tita Vicky.
Tingin kayo, ate.
Ako po yung sa...
Ate Dili.
At ang kanyang binata.
Si Erika.
Ah, kain na na.
Ayan.
Hindi pa ako kuma umiinom oh.
Kilala mo to ah, si Ate Dili.
Ito oh.
Si Lars.
Uy, sinumbong oh.
Iyon yung ano, future apo.
Isama mo, ilagay mo sa vlog. Oo, nakikita-kita sa camera.
Sinumbong sa nanay.
Si engineer, nakahubad.
Sinumbong sa magulang.
Iinom ka, boy.
Matapos nyo ayain, susumbong nyo.
Si Foreman.
Lihitin mo na ito.
Parang ang ano, ito, nagkakarinig ka.
Ay, sorry po, sir. Ayan, may nagtatagay po dito ah.
Yan.
Sino katagay mo, Itay?
Si teacher, ginawang tagaluto.
Pero
Okay lang po yun.
Masasanay.
Ito,
Kumain ka na.
Si binata ay maaga mag-inom.
kilala mo yan. Asawa na ng binagkat yan.
Ayan.
Ako din, binagkat na rin ako
Oh.
Bawis mo doon.
ng
Silang dalawa ang in charge.
At so yun lang po mga Kadudotskie, hanggang dito na lang po magtatapos ang aking video. Kaya kung kayo bago sa aking channel, please mag-like at mag-subscribe. Bye-bye!